Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Celine, trentay dos anyos, single ug wa pay anak. Palihog na lang diay kog tago sa akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati karon. Tuod diay, usa ko ka sex worker. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang verbally abused ko sa akong ginikanan sa bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo.
Uy, magmahal nimo, uy. Kay bati kay kagnaw. Ay, ambot ba ay nganong nalahi gyud ang dagway nimo? Kakuwaw lang gyud ka namo da. Napay grado nimo ay line of eight ra. Usa ra joy line of nine akong nakita. Kauwaw lang gyud ka.
Kalain na na imong mama, uy. Mama man na siya. Dili unta siya mosultig ingon anak nimo.
Naanad naman lang ko. Pero meron siya musulti og bati nako.
Kalain gud niya, uy. Anak man kaniya.
Okay ra oy. Dawat naman lang sad na nako.
Mao ni si Carlo ha, anak ni Auntie Isabel ninyo.
Ay ninyo.
Ah,
Ah, las Sabi lang una ming Auntie Isabel ninyo dinhi.
Gi.
Pero hoy, way manggawas ha. Dinhi ra gyud sud sa bay.
nganong ganahan man ka nga anay tas kwarto?
Wa lang. Di ka ganahan nga kita ng duha.
Ha?
Ah.
Um, uy, bastos ah.
Di ka ganahan ani.
Bastos man ka.
Gisaba uy. Gisaba kita ra bitawng duha dinhi.
Ha?
Hmm, Sige dayon.
Um, ah, uy, ah, ano man ka?
Ah, ah.
Ano man, eh, sumbong ti kanila ha.
Ay, sapa.
Bastos kay ka.
Ay, sapa.
Sumbong ti ka.
Uy, Celine, mahimo ba? Ay, paghimo-himog istorya. Kauwaw ka lang da.
Wa ko mamakak, ma. Tinuod man to akong gisulti. Iya akong gihikap. Bastos kay siya.
Ah, S- Sabel, Sabel, pasensya na gyud mo, ha? Um, sa sunod na lang tingali ta mag-istorya, uy, kay <laughs> ako na yung mga pasaylo sa akong anak karon, ha?
Okay, sige. Ma.
Kabati ni Mugnaw? Ikaw na lang gyud ang ginuto na tong Carlo?
Tinuod man akong gisulti, ma. Wa man ko namakak.
Hilom di ay! Kuwang gikas pansing bataa ka na!
Ma.
Layas ka? Ay, sige, layas! Total, wa masad kay gihatag nga kaayuhan na ning pamilyaha, oroy. Tuo kag mapugong ko nimo. Layas, oroy dito.
Ayaw ka balaka, ma. Sugod karon, dili na mo makapaabot nga mutungtong kog balik ani inyong panimay.
Ah, so nangita ka trabaho ron.
Unta lagi?
Naunta ko i-offer nimo, pero wa ko mahibaw kung muuyon ba ka.
Ha?
Ang nakanindot, kay dili ka kinahanglan mo biyahe. Pwede ra gyud siya sa bahay.
Ah, unsa man trabaho ah?
Sex worker. Igo ra kang mag-video, unya i-upload na nato sa website.
Unsa? Primero, wa ko makasabot sa angay nakong bation sa dihang gioferan ko sa akong amiga. Pag una, mauwaw pa ko pero sa dihang nagkadugay na, naganahan naman hinuon ko. Ilabi na kay dagko sad ang among makita. Ilabi na kon daghan og views. Pag una, nisuway ko nga ako lang unang usa hangtod nga naa na gyud lalaki nga ni Paris nako. Unya,
Oh, mao ni kita nato this month.
wow, kadako.
<laughs> See? <laughs> Sayo na kayo ang trabaho, no? Nakakuha pa ka og pleasure, nakakwarta pa ka.
Day.
Ugma na sad ha, mag-upload na sad ta.
Ah, sige. Ay, taod-taod naman sa diay nga wa na ko makapanglimpyo dinhi sa bahay. Mm, ano man eh? Mura mag, maglisod kog ginhawa. Ah, ah.
U- unsa? Dili sa ka mag-video?
Oh, unya na lang kay murag naglain pang akong lawas ron.
Hmm. Nala sige. Pagpakaayo una aron dili ka luya tan-awon sa video.
Salamat, day.
Ay, siya na san maoy imong pares ron.
Oh, Carlo? Ikaw?
Kaila mo?
Oh, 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 day.
Kumusta, Celine?
Ha.
Suko paghihapon di ka nako? Hangtod karon? Kinsa may magdahom? Nga mo ni gisudlan nimong trabaho ron?
Iya pagbuot. Ako ning kinabuhi. Busa wa na kay labot, ana.
Mas ganahan ni noon ko. Niyan sa man. Sugod na ta.
Oh.
Uy, day, kaon sad ko no. Nihubo man ka, uy. Lain na kay tan-awon sa video eh. Kisa na malay mo tan-aw nimo kung daot na kaayo ka.
Ambot, day, uy. Sige man unta kog kaon.
Luya lagi kang tan-awon. Okay ra ka?
Um, kuan, galain lang ang akong lawas.
Ha? Celine, sulti ra ko ko. Naa ba kay naka-sex nga wa ko mahibaw?
Ha? Nga naman, day?
Um, basin pa ya og H I V na na ha? Kalaki ka lang gyud.
Unsa? Sa tinuod lang, dunay ubang symptoms sa H I V nga makaingon ko nga usahay na anak ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung duna man ko H I V, posible ba ning ikamatay nako og sayo? Ikaduhang pangutana, usahay mura kog maglisod og ginhawa, unya magdiarrhea ko. Pero wa ra man sad hinuon ko hilanti. Posible ba nga H I V gihapon ni? Ikatulong pangutana, asa man ta pwede magpa-test og H I V? Kung duna man ko'y H I V, naa ba ni cure or vaccine? Ikaupat ug katapos ang pangutana. Karon nga wa pa ko mahibaw kung H I V positive ba gyud ko. Unsa may angay nakong likayan aron dili ko makatakod?
Mutakod ra ba ni siya through sexual intercourse? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, si Lynn.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Karong adlaw akong tingog ug ang tingog ni Doctor Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, no? Um, <clears throat> kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
punto medical, psychological ug mga drug-related nga mga problema.
Ay na gyud na ninyong dugaya, di ta magduha-duha pagpada sa inyong mga suwat. Pwede ninyong ipada sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Mapasalamaton mi sa tanan nga mga naminaw sa ilahang balay, sa ilang mga tindahan, sa ilahang mga sakyanan, sa ilang mga opisina, or pinaagi sa ato ang YouTube account. Of course, padayon og pag-like ug pag-follow namo ni Doctor Obra para makakita mo no sa kagwapo sa akoang partner, Doctor Rene Obra nga naka-white blazer, no?
<laughs> White blazer. Ah.
Og attorney og Elaine Tantengco Bathan also on Facebook, Attorney Elaine on TikTok, and on Instagram and Twitter.
Ang atong makutlo nga pagtulunan kon adlaw ato ni mao kini nga always be ready to say goodbye to anything.
Mm.
Kabalo ka mo kita mo let go ato ni.
Ah.
Usahay na over over na kayo nga atong room kay dili ta kina, dili gyud ta angay o di ta ganahan molabay sa mga butang wa na to ginagamit, no?
Correct.
Akong i-suggest nga kung kanang wa na ninyo ginagamit ng mga sinina diha or unsan man lang gamit, mayo na gipanghatag na para ma madiklag, ma ma ma, ma, makuan, ma, ma-decongest ang inyong lugar, no?
Correct. Yes, that's true.
Mm.
That's true, no?
We must be ready to say goodbye to anything, no?
Learn to let go. Di kita kaayo dapat mo hold on to to many things, to, to things. Kay usahay di man pud ta maka uh, move on kung di ta mo let go.
Mao gyud.
Muna ilang giingon nga dili gyud na maipisan og bag-ong um, tubig ug di nimo iyabo ang karaan.
<clears throat> Mao gyud. Ah, ah.
Oh. And uh, mga i-greet today, partner?
Yeah, akong i-greet today, isa man ni mga si uh, Nudes Paburada diha sa Tayod Consolacion Cebu, Kevin Garbo, si uh, Dumi Ibunalo, ah, diha sa Sudlon Uno.
Mm. Mm.
O kinsa pa may akong i-greet ha?
Si
Mga mga Goso family diha sa Tibanga, Iligan City. Pirmi ni silang maminaw na to ato ni, no?
Mm.
Og uh, si Kuan, si uh, Porfirio Lim diha sa Inabanga, Bohol.
Yes. And hello also to Inday Pinas Vlogs. Hello, Ma'am Elaine. Pa-shout out ko, Inday Pinas Vlogs, for your, your avid fan sa kiniyang akong suliran in Egypt. Wow. No?
Egypt, ah.
The land of ancient civilization and where, yes, the Sphinx and the pyramids of Egypt.
Oy, nakana ko ng inyong pyramid, no? Nindot kayo. Ah, na may bayad magpa-picture ka sa camel, attorney?
Oh.
Unya ako wala lang ko musakay kay magbayad man. Nagpadool na lang ko sa camel pa-picture na.
<laughs> <laughs> But very nice. Amping din ha, Inday Pinas Vlogs there in Egypt. Kasi layo na gyud kay naabtan ang ato ang programa, di ba, Doc?
Oh, bisan international natay mga natay mga suking tagpaminaw sa Jakarta.
Pang international.
Ha, sa Jakarta, ha?
Yes.
Ah, sa sa Dubai, sa Kuwait.
Mm. Also kang Margie Suminggit Kaliso ug kang Chari ah, Swerte nga magpa-shout out sa iyahang mga family sa Erames family, Swerte family, Cantilla family ug Caballero family. Salamat Attorney Elaine from Elas Erames Chari sa Elaya, Calamba, Guihulngan City. Thank you, Ma'am Chari, for always listening. Okay? Uga punto medical karong adlaw,
Medical. <clears throat> Ang atong magtatampo ato ni si Celine, thirty-two years old, single, onya uh, usa ni siya ka sex worker, no?
thirty-two years old.
Iya nang gi-open for verbally abuse siya sa iyang mga parents sa, sa, sa iya nang giingon, ha.
Mm.
Na wa, wa, wala niya gibutang iyang address, no?
Mm.
Paningkamot lang ko ko Celine nga makatubag ko sa imong mga pangutana, ha?
Yes.
Ah.
So una niyang um ah, pangutana, Doc, no?
<clears throat>
Kung duna man gani siya H I V, posible ba kuno siyang mamatay og sayo? H I V.
Adugay, dili ka mamatay og sayo ning H I V.
Mm.
Kining H I V, Human Immune Deficiency Virus, mo-attack ni sa atong immune system. So mo, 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 mo-lower ang atong mga depensa sa atong lawas. Kung dili ni siya mahatagag pagtagad sa labing madaling panahon, mo deteriorate ni siya. Mo ni siya mahimo og acquired immune deficiency syndrome or kining AIDS, no? So uh, ma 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 kuan gyud ka ani, ma kung ma-AIDS na ka, uh, medyo grabe-grabe na gyud ni siya.
Mm.
Oo. So uh, dugay na ning na-discovery ning uh, H I V ato ni dito sa Africa sa mga sa mga chimpanzee nga mga monkey ba, no?
Mm.
So uh, napasa ni sa tao through sex, uh, sa needle, uh, breastfeeding o kining uh, mag- magbuntis ang usa ka babae, posible nga mo mapasa sa bata.
Okay. Mm.
Pero dili ni siya mapasa pinaagi sa hangin.
Mm.
Dili ni siya mapasa kung ma, ma pa, paakan ka.
Maubo, moatsi o uh, it's usually through sex man gyud, Doc, no?
Oh, dili sa pagkaon dili ni siya mapasa. Sex gyud, oh, sex contact, no?
Mm. Mm.
Mao ni siya makakuan sa H I V, ma, ma, makapa makapatakod, no?
Mm.
Oo. So dili ka mamatay og sayo. Of course, mamatay man tanan, no?
Immune system ang gyud imong bantayan ba sa H I V, Doc, no?
Di man ta Oo.
Mm. So iyang ikaduhang pangutana, usahay mura kuno siyang maglisod og ginhawa, unya magdiarrhea siya, pero wala ra man sad hinuon siya hilanti. Posible ba nga H I V gihapon na?
In order to to prove kung H I V ba, din magpa-testing ka, ha?
Mm.
Magpa-testing ka og uh, H I V testing, no? Or man gina so sa may mga expected nga signs and symptoms kung naa ka niya ning sakita. Uh, Mag, mag magkarat imong tutunlan, panington kag bugnaw panington sa gabi eh. Ya, ang imong ang imong baba na ay mga ulcerations, mo swollen ang imong mga lymph nodes, mudagko.
Mm.
Ya, uban ani dali kapuyon, magkurog-kurog, ang uban hilantan, no?
Mm. Mm.
So akong balikon para nga masuta nato kung naa ba kay H I V, magpa-H I V testing ka na man sa mga magpa-blood test hospital, no?
Blood test, mga kanang mga diagnostic center.
Diagnostic center. Although naay mo hatag og false positive result ani attorney usahay, kung naa kay rheumatoid arthritis usahay mo false positive ba?
Oh. Ah. Oh. Oh.
False positive or naa ba kay katong ningagi na tong pandi- pandemya nga COVID virus, na?
Naa po din na, Dok, magawas na siya.
Na mo false positive, mo false positive or ana kay renal problem.
Ah.
Pero kung naa kay history of uh, sex contact, uh, lain-lain nga sex partner, uh, dili ka kasigurado sa security nimo sexually, no?
Mm.
Kung di ba ka protected, labi nag walay protection, posible nga uh, sexually transmitted disease na siya, no? Oh, like uh, syphilis or lupus, so these are mga pak- mga diseases nga posible nimong makuha kung naa kay multiple sex partner, ha?
Yes. Mm. Okay. Unya, ang sunod nimong ah, yang sunod nga ah, pangutana, asa man pada magpatest og H I V kung duna man gani siya H I V, naa ba kuno nay cure?
Uh, ang ang cure sa H I V is not eh, ang, ang treatment sa H I V is not to cure, no, but to improve the functionality, no? So uh, daghan man ko mga kaila nga o nahibal-an nga mga H I V positive nga they are still uh, living normal life, no? Katong example ko ano si kuan, si Magic Johnson, katong basketball player sa L A, L A Lakers, no?
Mm. Mm.
Magic Johnson ba to siya? Positive sa H I V pero pero still uh, uh, very okay pa siya.
Okay pa siya because he took care of his health and of himself and um dili man gyud na inana karon nga mga panahon, no?
Oo. Mm.
Sa una mura kag i-condemn gyud ana kung naa kay H I V, di ba, Doc? But it doesn't mean man gud nga kanang negative or hugaw ka nga pagka tao or kay, like like what Doctor Obra said, no, di man gud ka makatakod.
Ah. Mm, mm. Hindi ka katakod ka, masingot, di makatakod ana.
Yes, dili man kaangay kahadlukan nila kay maglakaw-lakaw ra ka dinha, magstorya mo, masipag mulagpot ng imong laway mo at chika silang atubangan, di man gyud ka makatakod.
Ah. Mm. Mm.
Lifestyle change lang gyud na sa pag-amping sa imong kaugalingon nga di ka matatan dayon og sakit, di ba, Dok?
Mm. Mm.
Mm. Katapusan niya nga pangutana, no? Ah, karon nga wala pa siya mahibaw kung H I V positive ba gyud siya, unsa may angay niyang likayan aron dili siya makatakod or kung makatakod ba kuno siya through sexual intercourse?
Yes, of course. Ginaingon na namo a while ago, makatakod siya to sexual intercourse. Para kung dili ka maka makatakod sa ubang mga tao, kung mahimo, uh, avoid sexual intercourse. Uh, un- unprotected, no?
Or kanang mga unprotected, way condom, mm, unprotected sexual intercourse or kanang mga random ba nga wa ka ka familiarize sa imuhang sexual partner.
Unprotected sexual intercourse. Oh. Mm.
Di ka magsigig taka ana kay diha ba na usahay makuha ang um, H I V, no?
Diha gyud, no? Kay wa ka kibaw sa istorya na imong Uh, mo lagi na multiple sex partner kung positive ba sad siya, no?
Correct. That is right.
It will add on to the problem, no?
Mm, okay. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat ug maa-
Ug maayong adlaw.